Ayan na. Ayan na, sana uminit mga ka-farmer ng ilang araw. Yan po ang ating pinapanalangin at sana dito na lang natin mai mai Uy, ayan na, isang magandang buhay. nine fifteen. Ayan mga ka-farmer, tayo po ay uh, magpapatuloy, pero ayan, nag, tayo ay nagpapababa ng, wow, beautiful. Oh no. Nabunuhan ko yan kahapon, sinabugan ko lang ng kaunting, uh, alam niyo na. Ang ganda oh. Sarap niyan. Tamang-tama sa nagda-diet. <laughs> Di. three days o four days, three days nag-stop yung aking uh, pagbaba ah. Na-stuck sa seventy-nine point something. So ayun. Tayo po ay uh, silip dito, grabe na yung tubig. Oh. Kahapon hindi naman po umulan pero medyo ayan oh, tingnan nyo. Grabe yung bagong lupa ito kasi, kaya medyo alam nyo na hindi pa naka stable, tapos nawala yung mga walang mga tanim dito, kaya medyo ang bilis pong magkakaroon uh, ng erosion. Ang lakas ng ulan ng isang araw, talagang ano. So ayan, iniisip natin dito kung saan ibabagsak yung uh, yung pag-aanuhan ng uh, tambak. Nako. Dito. Makatsyempo dito ha. Halaman pa natin. Wala yatang trabaho sa kabilang kumpanya.
Wala pang materials.
Ha?
Wala pang materials.
Ay, stop na. Ay. Na?
Kulang po yung block.
Ah.
Ocho piraso po.
Hmm. Hindi ko po alam kung kahapon umulan. Nakapagbagsak pala dito pa ng another tambak. Dito tayo sa kabila. At uh, grabe ang ano, grabe ang, ayan oh, dinaanan ng tubig dito. Galing doon, dumaan po dito. Ayan oh, kitang-kita natin. So isa pa yan sa mga kailangan ayusin din, yung uh, drainage system dito. Kailangan ma-guide papunta doon mga farmer yung ating drainage. Ayan pa yung tubig, oh, dinaanan din. Paano kaya ang gagawin natin? Mukhang uh, nako, kailangan ko na ata ng lifeline. <laughs> Mukhang uh, obligado tayong patsian ng ano ito ah, palibot ah. Tingnan natin. Ngayon tag-ulan, naaagnas oh. Naaagnas. <laughs> Ay, grabe. Bigat-bigat. Oh, ayan, lumambot yung lupa. Oh. Gaano sila. Ayan yung ating eh, naayos dito. Grabe yung tubig dito dumaan ano. Eto oh. Dinaanan oh.
Sirain talaga yan, sir.
Kaya nga hindi, kailangan din na pag-aralan din natin yung siyempre pagka umulan, di ba, yung tubig.
Lalo pagka malakas yung ulan.
Oo. Kailangan ng ano, imagination. So kung isasara natin, pag hindi natin isinara, yung ragasa ng tubig talaga papunta dito. Ha, ha, ha. So yung galing doon, kailangan drainage na lang naman. So siguro yung galing doon, umano na. Ah, dito na, nag, nagkumalat na. So kung may drainage siguro pababang ganun, papunta sa fish pond, okay lang. So yung tosang, baka umubra naman. Papatakbo tayong tosang pa ganun. Hindi na rin makapasok yung ano dito, loader. Ganda nga sana kung ilo-loader na lang natin. Kaya lang, tambak. Hmm, ano na naman yun? Tagaga. Huh! Ah, balikan natin. Ay, di pa dumarating yung GoPro ko ah. Pero ibebenta ni Bebe yun mga farmer. Bibili niya ng D J I. Binasa niya yung review ng D J I eh. So subukan namin kung uh, ano, mas mabilis daw, hindi umiinit. Yung battery mas ma mahaba. So ayun. Akin na yun. Ito na lang kanya. <laughs> Ayan. Balak ni, ayan, shoutout pala kay Kafarmer Rudolph Fisher. Sabi niya, alam naman yun, tutok na tutok sa mga pinapagawa natin. Marami siyang mga suggestions. So, ayun nga, dito na lang daw ipalaglag ng ipalaglag yung tambak. Tama nga naman, para hindi na, kung hindi na makakapasok din naman. Dito na. Sabi ko naman, ito namang tambak dito, hindi naman nagmamadali yan. So, gusto ko kasi sana hanging bridge talaga eh. Yung, alam mo yun, yung nag, ano ng konti, para may thrill pagpapunta doon. Iba kasi yung feel nung, kaysa yung concrete na ano, di ba? So, gusto ko yung medyo nagsuswing ng konti. Pero syempre matibay. Para mas maganda. Ayun, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapalabas ng tubig. Pero marami, marami po ang tubig pala. Hindi ko inaakalang gano'n, malalim. So, ayun, tuloy-tuloy tayo. Nalaman natin yan pagka humupa na. Mga maiiwan na tubig dito, guide na lang natin. Dahil pa namang tadpoles. So, ayan si Rizal. Tapos na sila dun. Dito naman. Ayun, medyo bumababa na dun, oh. Tubig. Full force tayo ngayon. Diyan din yung tatay ni Rizal. Mga nasa kabilang kumpanya dito. Malengke sana ako. Eh, medyo napuya tayo. Palitada na. Kiskis pahid. Taas to eh. Mataas yan. Kung yun ay uh, walo, siguro ito ay mga trese. Plus five tayo.
Kaya?
Ayun, oh, sabi ko maganda sana kung uh, bukas hindi po uulan o ngayon hindi uulan, tapos bukas baka pwedeng makapasok na dito yung uh, truck. Tapos dito na ibagsak yung mga buhangin na yun, yung ano, itambak na ng itambak dito. Malapit na, di ba? Hopefully, eh, ngayong nakaalis na po yung bagyo, baka gumanda-ganda na ang panahon. Kahit tatlong araw lang na hindi tayo ulanin, okay na eh. So ayan, ito naman po yung palitada. Hindi na ako makababa doon, putik na. Hirap na, baka maano tayo. So ayan, dito-dito lang po tayo, silip-silip. Shoutout pala kay Tita Susan Laconico, hindi pa ma- ma-imagine ni Tita yung ginagawa namin. Ito yun. Ito, papalitadahan din po yan, retaining wall. Ngayon, magkakaroon ng hanging bridge dito. Ayun, yung dalawang poste na yun, tapatan. Kaya ito, kailangan tambakan. Tapos, ah, may mga ilaw po ito paikot. Siguro mga sabihin mo ng anim or uh, seven, ah, ganon. Siguro seven para perfect number. seven, <laughs> ayan. Na ilaw na parang ano lang, warm light. Diba? Paikot. Ngayon, may pwede tayong maglagay dyan ng uh, table. Tapos may part na uh, bonfire. Siguro bonfire uh, slot na pwedeng mag-bonfire nga dyan. Kasi pang panggabi po ito, wala po itong uh, bubong. So activity po ito panggabi na tambayan na din. Tapos uh, may ilaw nga. So ayan. Uh, may part na pwedeng pag-anuhan ng bonfire. So pero ito may part na sisimentohin. So yun po yung hindi pa po naka-final. Pero yun, artificial island siya. Tapos ano, ito ririprapan. Dahil ayan, nakita nyo naman, kinakain na. Tapos ayun, ito nakatagilid po talaga yan, pero may footing naman, hindi yan basta-basta po dudulas. Kaya dapat nakasanda lang siya sa lupa. O ayun. Yung swimming pool, banda na dito. Sa ano, tapos uh, dapat niya nakataas siya. Yung pinakamababa niya is above the water level ng pond. Para pag nagtapon po tayo ng tubig, gravity lang yung gagamitin natin, hindi na kailangan na mag-pump. Tatapon na. Tapos ano pa ba? So ayun lang muna. Yung ano, wala pa tayong final kasi magpapa-architect pa tayo. Uh, God willing, di ba? So ayun po. I-papa-architect pa po natin yan. Sana, sana.
Para may extra income tayo, hindi lang po, 'di ba? Hindi lang uh, nakaasa sa lechon. So at least may makikreate pang trabaho. Kasi sigurado yung pag-maintain po ng paligid, kailangan na namin ng gamitan ng automation ba? Mga para pag nagdilig po kunyari, hindi na kailangan ng mano-mano, tatayo ka, kailangan drip irrigation or uh, mas mabilis na paraan. So meron tayo ilang buwan para mapagplanuhan yan. Yung pagdidilig po ng mga halaman dito. So baka hindi na rin po kayanin ng isang tao, pero maganda sana kung kaya din ng isang tao lang, 'di ba? Ayun po. Tapos syempre yung pag-maintain at paglilinis, dagdag trabaho. Hop! Huh. <laughs> Dagdag trabaho din po mga ka-farmer. Yun ang ating uh, inaano din. So sana, sana dagdag income, dagdag trabaho para sa ekonomiya. Kasi ano eh, marami po ako nakikitang option, di ba? Kung, kung sakali man tayo po ay papalari na magtuloy-tuloy po sa lechon business, lalong-lalo na po yung kainan dyan, sana magkapagpatuloy. Eh, pwede po siya eh, na let's say, oh, day, day tour kami lang, di ba? O, gamitin namin yung, yung place. O, ayun, yung mga ganon ba? Pwede nating i-offer. Kaya naman, overnight, magkaiba na yun ng presyo nun, di ba? So, tingnan po natin. Eh, ano naman po ito, magiging unique ito kasi unang-una, uh, may fishing activity ka. So, yung mga matatanda, medyo mapapaisip doon na lang tayo kay Kafarmer, pwede palang mamingwit eh. The same time, meron din yung mga bata, bibigyan din natin ng uh, ano, like the billiards table, ano pa ba, yung mga pwede nilang uh, activity, di ba? Bukod sa swimming lang. Tapos syempre may mga gulay tayong i-offer. Ayan, nagpa-practice na po tayo magtanim. Kung ano man ang pwede pang uh, isiksik pa, pero syempre hinay-hinay lang at uh, dahan-dahan lang muna. Dami pa natin ginagawa. O, yung mga ganon. Tapos may playground naman doon, di ba? So pwede namang tumawid doon para mag-relax-relax sa playground. Malay mo ma maano pa natin, di ba? So ayun po. Hopefully unti-unti lang. So ito na. At uh, palitada. Ah, sabi ko nga, kiskis pahid lang, pero medyo ginandahan nila sa bagay. Okay na din para pag pininturahan, mas madaling ano.
Sana magbigyan tayo ng panahon. Talagang ipupulpos ko ng tambak dito pagka <laughs> pagka <laughs> gumandang panahon. Ayan na. Ayan na, sana uminit mga ka-farmer ng ilang araw. Yan po ang ating pinapanalangin at sana dito na lang natin mai mai bagsak yung mga tambak na yan dito. Ayan oh. Tapos doon. Tapos gagawa na lang tayo ng tulay na pwedeng ikartilya, 'di ba? Mas ano, mas maganda. Nagpagawa na nga si Papa Yam oh, uh, temporary hagdan na two by two na, ah, two by six yata yan na ah, lumber, coco, ayan. Konti na, konti na lang. Shout out pala kay ano, brother, aking brother, ah, Maynard Billones at si Ate Rosel. Ayan, sana naandyan na po yung inyong uniko iho at magkakasama na kayo. Ah, thank you, thank you so much. Konti na lang po yung napapalitada, papalitadahan. Paikot na. Oh. Kiskis pahid. Sabi ko kay Papa Yam, unahin na to. Para kung mariripra pa na makapagtanim uh, na rin tayo dito. So, ayan mga farmer ang ating uh, uunahin. Ito. Palagay ko yung doon, saka na titingnan natin kung ano ang uh, pwedeng gawin. Bah, teka lang. Ano na ba yan? Paano yung dadaan yung ating mixer? Paano dadaan ang mixer? Uh-huh. So, ayan. Tuloy-tuloy po tayo. Medyo mahirap na po ang trabaho dahil ayun na nga, pinasok na tayo ng tubig. Pero once naman na ito, ito, medyo mahirap pag uh, ano dyan. Medyo mahirapan pa tayo ah. Tuloy lang. So ayan, hanggang dito na lang po muna. At parang gusto kong pumunta ng bayan. <laughs> So, simple celebration. Yung uh, kaya lang diet tayo, no? Pasta na favorite kong lutuin. Yan, Italian style. Tapos uh, fried chicken. Pwede nang pang celebrate bukas. Simple lang. So ayun. Kaya lang wala yung mga boys pala. Baka Wednesday na lang gawin siguro, ano. Hindi ko alam kung ano ba. Kailan natin gagawin yan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.